Hi! For today's video ga, magluluto tayo ng ampalaya. Siyempre, igisa natin ang bawang at sibuyas natin. Ganyan na paggisa ko, medyo lightly brown yung bawang. Ang, ang ganda ng pagkaluto ko ng bawang, oh. Oh. At syempre, susunod na natin yung kamatis. Yan pala yung kamatis na may nakita akong uod. Ang ginawa ko, tinapon ko yun at saka yung mga nahiwa-hiwa ko, hinugasan ko, tinanggal ko yung mga buto. Kaya mas maganda talaga na pag nagluto kayo ng kamatis, tatanggalan nyo siya ng buto, hugasan nyo dahil posible na yung kung may uod siya or ano, nandyan sa mga buto. Kasi parang bulok siya sa, sa loob. Ayan, maganda na pagkaluto ng kamatis, yung medyo ganyan siya, oh. Lata na nagmamantika. Pwede na natin ilagay yung ating ampalaya dyan. Ang ampalaya pala, piniga ko yan siya sa asin. Binabad ko muna siya sa asin mga two minutes. Tapos, piniga ko siya hanggang lumabas yung katas niya. Kasi sobrang pait naman eh. Yan. Tapos, siyempre, binanlawan ko siya. Kasi maalat siya, binanlawan ko. Banlawan nyo ng nasa inyo kung ilang beses nyo banlawan. Tapos pigaan nyo. Naglagay na pala ako dyan ng magic sarap. Yan. Tapos, maglalagay tayo ng asin. Ayan na siya. Ang ganda, diba? Maglagay na tayo dyan ng asin. At saka, naglalagay pala ako ng asukal. Kasi pambalanse ng lasa. Masarap talaga siya pag may asukal. Promise, subok ko na yan. Ampalaya na may asukal. Pero hindi naman yung sobrang tamis na tamis ah. Yung sakto lang. Nag-aagaw lang yung kaunting pait, tapos may tamis na kaunti. Yan, ganyan siya. At syempre, lagay na natin yung ating itlog na binati. Yan. Tapos, tatakpan muna natin siya hanggang mamuo yung itlog doon. Mabilis lang naman siya lutuin. Ayan. Kasi pangit din naman na, na sobrang overcook yung ampalaya. Alam nyo guys, ang sarap niyan. Kasi hindi siya sobrang pait. Sakto lang. Kaya maganda talaga na pinipigaan nyo siya. Piga, piga, o pigain nyo. Kasi sakto lang yung pait niya. Ayan. Pwede makain ng mga bata. Panyan.